Okay, inaccept ko na to booking na to, no. Pick up dito sa Marikina lang. 1,012 tang Cavite. So, bale dito yung drop off natin, no. Sa Bacoor yata to. Okay, subukan natin i-accept tong booking na to. Total malapit na tayo sa pick up location mga dre. Ngayon lang tayo tatanggap ng booking na malayo talaga.
Dito ka na.
Kaka-arrive ko lang dito sa Cavite, no, mga dre, sa Bacoor. All goods, ngayon lang tayo nakapaghatid dito ng ganito kalayo. So binayad ni sir 1,300, yung mapupunta sa atin 1,000 pesos, mahigit. Time check tayo, 2:14. Kain muna tayo dito, tapos tanggap tayo ng booking papuntang Manila naman para hindi tayo lumayo ng lumayo pa. Buti meron tayong matatabihan dito. Hindi na tayo lumayo para makatabi, para makakain na rin. Binigyan tayo ng 1,400 ni sir. Good morning, good morning. Time check tayo, 8:27. Papasok pa lang ako ng Filinvest. Papick up pa lang tayo sa first booking natin. Today is araw ng Friday. Subukan natin bumiyahe ng maaga-aga. Ngayon lang tayo nakakabiyahe ng maaga kasi walang pasok yung anak ko. Pag sinusundo natin kasi yung anak natin, no, nakakauwi tayo sa bahay mga 11 o'clock na. Almost 11 na yun. Hindi pa tayo nakakatanggap ng booking noon. Siguro mga 11:30. Tagal pumasok. 11:30 na ako nakakatanggap ng booking. Kasi siguro yung mga ibang tao pumapasok na ng maaga-aga. Kaya wala na tayong nakukuhang pasahero agad-agad. Parang ngayon, no, kaninang umaga may pumasok na booking papuntang Cavite. Hindi ko na in-accept kasi sobrang layo na naman mga dre. Madalang lang naman tayo tumatanggi sa mga ganong kalayong booking. Tumatanggap din naman tayo ng papuntang Cavite pero madalang lang mga dre. Sobrang traffic kasi pag doon kami dumaan sa papuntang multinational. Maganda yung panahon ngayon, araw, no. Kahapon bumiyahe tayo, no. Halos mag-alas 12 na rin tayo nakakuha ng booking. Tapos umuwi tayo ng alas 4, naka 1.5 din tayo. 4 hours lang yung biyahe. Good morning po.
Sa Marcos Highway ka, no?
Opo. Hindi lang ako po nakapag-text kasi nagmamadali lang po ako pag
Yeah, okay lang. Ako, matraffic ba sa Marcos Highway?
Hindi naman po masyado. Moving naman po.
Lagi matraffic ngayon yan dahil sa ginagawa. Pwede kaya kumaliwa dyan.
Po sa... Dito pa.
Doon tayo sa likod ng City Hall, yung building ba yun? Yung mga birth certificate. Bakit yung Register of Deeds sa Marikina napakalayo? Akala ko yun ang Register of Deeds. Taga saan ka?
Dito rin po sa Marcos Highway.
All goods, kakahatid lang natin dito sa City Hall ng Marikina. Hindi naman tayo na traffic, no. Bale, ito yung na-pick up natin sa Filinvest, no. Papuntang Marikina City Hall lang. Okay, may booking tayo. Drop off ko muna to. Ito naman yung pangalawang booking natin, Siena Towers, Marikina. Puntahan na natin. Nasa ano lang, oh, 570 meters lang. Halos malapit na tayo sa pick-up location, mga dre. Halos na-stress din tayo sa paghatid sa ano, Cavite. Kasi madalang talaga tayo naghahatid ng Cavite, no? Tapos puro lalaki pa, no? Puro barako pa, no? <laughs> Tapos may mga tattoo pa. <laughs> Anim. Siyempre, kahit lalaki tayo, kakabahan din tayo. Kahit medyo maaga tayo nakarating doon, maaraw, hindi mo rin maiiwasan na kabahan eh. <laughs> Ayun pala si ate. Okay na po. Kakarating lang natin dito sa UP Campus, sa loob. Tambay tayo. Dami area dito, walang signal, no? Okay, balik tayo sa dating gawin, no? Tambay mode tayo. Hindi ko alam kung makakatanggap tayo ng booking dito. Bahala mode to, no? Check pa rin natin hanggang mamaya. Pag walang pumasok booking, baka mag-iba tayo ng ano, pwesto natin. Kakalabas lang natin yung UP Campus, no? Pero parang nasa gilid lang tayo nun. Okay, kakababa lang mga dre. 6-seater, no? So, papunta na tayo sa ano natin, booking ulit na pumasok. Dito pala drop off natin sa ano, Ongpin. Tapos pagka drop off natin, may pumasok agad na booking, all goods. Binayaran na rin tayo. Diyan yung pick up sa number 1, tapos ang hatid natin dito sa number 2. Diyan yung drop off natin. Ayoko lang dito sa Ongpin, sobrang sikip. Marami na rin one way dito. Saka ang dami rin ano dito, makakasalubong kang ano, yung magde-deliver, yung mga kariton. Sumasalubong sa'yo, no? Masikip na yung kalsada. <laughs> Sasalubungin ka pa ng mga ganun. Sumabit mga dre yung truck ko. Yun lang yung nagpa-traffic eh. Yung truck na malaki. Dito all goods naman, no? Wala naman traffic. Gagawin tayo dito, madalas tayo napupunta dito. Dito tayo na ano, nakaka-pick up ng item. Dito mismo sa area na to. Daming mga ano dito, yung mga ganito. Tricycle ba tawag dito? Ito dapat yung papalit yata sa mga tricycle eh. Modernization. Pababa pa lang yung pasahero niya, no? May edad na rin yung lalaki. Maandar eh. Yung mga jeep, bumababa pa lang yung mga pasahero. Maandar na. Nakakita nga ako, matandang babae dati. Habang bumababa, umaandar yung jeep eh. Yun, ang nahulog. Pero ganun pa rin style ng mga jeepney driver. Traffic dito. Malapit na rin tayo sa pick-up location. Nag-message, pababa na po ako.
Abay, pakibilisan lang po. Tayo pwede magtagal dito ng waiting. Masita tayo dito, magkakos tayo ng traffic. Kaya nagka-traffic eh, yung mga nakatambay dyan ay mga nakatabing mga truck dyan sa gilid-gilid. Yeah. Tumawag na rin yung pasahero. Tinatanong ko na saan na tayo, sabi ko medyo na traffic lang tayo dito. Pero pakanan na rin tayo ng Soler. Wala eh, talagang traffic eh. Daming jeep. Saka daming nakaparada sa mga gilid-gilid dito. Kaya grabe yung singit na to. Sana makakanan kaagad tayo. All goods, dito na tayo. Sundan na lang natin yung pin, no? Sana tama yung ano, pin ni ate. 2.1 kilometer din papuntang pick up. So bale, puro 6-seater yung natanggap natin booking. Dalawang beses na tayo nakatanggap ng 6-seater. So nagbukas muna tayo ng bintana. Hindi rin maiiwasan na chikahan sila dito sa loob ng sasakyan syempre, para lumabas lang yung konting elemento dito sa sasakyan. Ngayong araw nga pala mga dre, hindi pa tayo nakatanggap ng GrabShare, no? Yung beta. O, yung mga nakaraang araw, pagbiyahe natin, mga GrabShare yung natanggap natin booking, no? Ito talaga yung plano ko. Kapag nagagawi tayo ng medyo malayo, gumagamit tayo ng My Set Destination punta sa lugar natin para ano, hindi na tayo lumayo pa, no? Hindi porket gumamit tayo ng My Set Destination, pauwi na tayo na to. Marami pa namang booking na matatanggap yan. Meron pang apat. So bawat isa doon sa apat na yon, may apat pa na pwedeng gamitin. Ngayon pag andun na tayo sa area na gusto natin, paikot-ikot na lang tayo dun siguro. Ubusin na lang natin yung binigay ni Grab na My Set Destination. So makakaano pa tayo dyan kung buenasin, no? Makaka 1,000 mahigit pa tayo dyan sa paggamit ng My Set Destination. Kasi maya-maya ng konti, traffic na tayo. Maaga yung rush hour ng Friday. Okay, ito yung pick up natin. All goods, kakatawag lang natin sa kanila, no? Diyan yung pick up natin. Bali, kakababa lang nila, no? Sa JRU. Dito yung drop off natin. Kasalukuyang naghahanap tayo ng mabibilan ng ulam, mga tre. Diyan tayo bibili ng ulam. Buti naman. Tayo ulam. Ay. All goods, pusit ang ano natin, no? Eh, pasabaw pa si ate. Okay, nakabili na tayo ng ulam. Kain na tayo maya-maya ng konti. Bili na lang tayo dito muna. Hindi naman siguro tayo nakaka-istorbo. Kain lang. Saglit lang naman to. Kain lang tayo saglit. Para all goods, di ba? Kain muna ako mga dre. Ito yung napili nating ulam. Pusit. Ulit. Tapos may sabaw tayo, no? Bali, ano yan ha? Tinanggal ko lang yung internet natin para hindi masayang yung My Set Destination na ginawa natin. Kasi minsan, trip ko rin kumain ng seafoods, no?
Head and Shoulders every day.
Sarap ah.
Malamig ang ininom mo, posibleng tooth sensitivity yan. Maaari itong lumala. Maaari.
May booking tayo dito yung pick up, no? Parteng Mandaluyong pa rin, no?
Ngayong Biyernes.
Si Badong ang pumatay sa lola.
Tapos dyan yung drop off natin. Tara. 1 kilometer yung layo. Maambon-ambon. Palakas ng palakas yung ambon. Bago lumakas yung ano, no? Ambon, ma-pick up na natin to. Para hindi hassle para sa kanya. So malapit na tayo, pakano na tayo dito. Doon na yung pick up natin.
Hi, kuya.
Okay po. Okay, kakababa lang nila. Time check tayo, 2:54. Papunta na tayo sa ano, no? Sa ginawa natin my set destination. Dito na tayo sa bandang Anonas, Aurora Boulevard. Kaya nagbayad na rin sila, no? Ang taas ah. So, ubusin na lang natin siguro yung ano, my set destination. Paikot-ikot na lang tayo Marikina, tapos uwi na tayo. Kasi mamaya ng konti, traffic na yan, madre. Friday ngayon. Tama lang yung ano natin, ginawa natin. Gumamit tayo ng my set destination, papuntang lugar na gusto natin puntahan. Hindi naman tayo inabot ng alas 3. So tama lang kasi pagdating ng mga alas 4, traffic na yan. Kaya hindi ko na rin gusto tumanggap ng ano, ibang booking papalayo dito sa area natin kasi ano, ubusin lang ng ano eh, traffic yung oras at ng gas. Tambay muna tayo dito mga dre. Tambayan ng mga Grab at Joyride yata to. Hindi ko alam kung ano yung iba, no, mga nakaparada dito. Ito yung SM Marikina. Sa may tulay. Pag may pumasok na booking, no, sa SM Marikina, kakanan lang tayo dun sa dulo. Tapos paikot. Paikot dyan sa tulay. Tapos mag U-turn na lang tayo. So waiting lang tayo ng booking dito. Ayun nga mga dre, no, nagsisiesta pa lang tayo. So may booking na agad pumasok. Riverbanks. Diyan yung drop off natin. Okay, lapit lang ng pick up natin, 720 meters lang. Bali ine-expect kong papasok na booking ngayon sa ano, SM Marikina. Diyan nakatambay yung mga Joyride. Doon tayo sa baba nun, no, sa kabilang side. Kailangan talaga may mga kabisado kayong lugar na mapagtatambayan.
Mag-taxi ka na lang o truck ka na lang.
Okay, dito na tayo sa pick-up location. Hinahantay na lang natin. Opo.
The revocation, Assistant Secretary ng LTO. Revocation. Gusto ko po, revoke na yan by tomorrow.
Okay, Shakey's na tayo. Dito drop off natin. Bali, nagamit na natin yung isang my set destination nun. So, ubos na. Ganyan yung lalabas. Kota ka na. <laughs> Gagawa ulit tayo ng my set destination. Total, maaga pa naman tayo. Papuntang SM Marikina naman. No? Pabalik-balik lang tayo sa Marikina. Ubusin natin yung my set destination ni Grab. Nasa gilid lang tayo. Tambay muna tayo dito. You know, may pumasok na booking. O, dyan yung booking natin, no? Yung pick up natin, tapos yung drop off natin. So, tara, let's go. Sa 1.3 kilometer. Dito yung hatid natin nga pala sa SM Marikina. Dito kasi natin sinet yung destination. So siguro after na to, uwi na tayo.
Si Mitch, send din sa akin, Papo.
Time check tayo.
Ang number na pinanggalingan ng nag-message ay +6.
4:03. So dito tayo tumambay kanina. Pangalawang balik na natin to. SM Marikina, nagpahatid yung isa. Wala kasi tayong matambayan sa SM Marikina, kaya waiting tayo dito. Sana may pumasok SM Marikina. So naka ano na tayo, ano, 2,122. Bumiyahe tayo kanina umaga, mga 8:30 na yun. Alas 4 na, no. Waiting pa rin tayo ng booking dito. Okay, dito na tayo sa Riverbanks. Papasok ulit tayo. So tinawagan na rin natin, no. Medyo traffic dito kasi mahirap maghintay sa isang tabi kapag hantayin natin. Magkukos tayo ng traffic. So, dito tayo kanina galing. Tapos bumalik ulit tayo kasi may nagpahatid sa ano, SM Marikina. Kakababa lang ng ano natin, na pick up natin sa Riverbanks. Uwi na tayo. Maaga-aga pa. 4:56 ng hapon. Tayo naman, no, kumita lang tayo ng ano, 4,000 to 5,000 isang linggo. All goods na yun. Hindi naman tayo nagbababad sa kalsada o nanggigigil, no, sa biyahe natin. Noong araw, medyo sabik tayo talagang bumiyahe nun kasi malaki yung incentive. Kapanahonan ni Uber, syempre parang bago yung tingin natin sa ganitong ano, larangan ng trabaho, no? Pick up ka ng tao, tapos sa app yung ano natin, yung paparaanin ni Uber yung mga pasahero. Gigigil din ako sa biyahe natin dati. Kulang na lang matulog tayo sa kalsada eh. <laughs> Maalis tayo minsan ng ano, umaga minsan, tapos madaling araw na tayo umuwi. Pero ngayon, hindi na natin pinipwersa yung katawan natin na bumiyahe ng ano, matagal sa kalsada. Maraming biyahe. 1,000 to 1,500 isang araw, pwede na yun. At least 4 to 5 times a week biyahe tayo. Maganda talaga mga dre, may pahinga rin tayo sa yung sasakyan natin. Bugbog yung katawan natin dati, saka bugbog yung sasakyan natin. <laughs> Ang gamit ko kasi dati, Hyundai Accent na hatchback, CRDI. Sobrang tipid nun. Mga dre, may booking tayo. Kakapasok lang din. Sa 730 meters papuntang pickup.
Wala, hindi rin tayo nakapagpahinga ng maayos ngayong araw. Pag naghihintay tayo ng pasahero, gamit tayo ng cellphone, no? YouTube or ano, Facebook. Hindi tayo nakaiglip. Pero okay lang. Sa bahay na lang tayo ano, no? Magre-relax. So maaga rin tayo makakauwi ngayon. Eh, dito na tayo sa ano, pick up point. Sa Robinsons Metro East pala nagpahatid. So uwi na tayo mga dre. <laughs> All goods. So naubos natin yung my set destination. Papagas muna ako. So yun yun, no? 4 of 4 used. Sinimot natin yung my set destination na para hindi sayang. Marireset naman yan. Kinabukasan, babalik uli sa ano yan, 0. Tapos hanggang 4 ulit. Hanggang dito na lang mga dre, video natin. Maraming salamat sa mga suporta ninyong lahat. Kita-kits tayo sa susunod na video natin mga dre. Ingat po kayo lahat. God bless po. Siguro mga dre, pag wala na pasok yung mga bata sa summer, mag-iba tayo ng oras sa pagbiyahe. Alis tayo ng bahay mga 8:30, mga ganun. Tapos uwi tayo mga ganitong oras din, mga 5:30. Para hindi na tayo ano, matraffic sa iba't ibang lupalop. Bale, ito lang yung biyahe natin ngayong araw. Naka 10 bookings tayo. 2,413. Sabi ko nga sa inyo mga dre, kumita lang tayo ng mga 1,000 to 1,500 per day. Okay na sa atin yun.